Idiniin ng Administrasyong Marcos na hindi makikipagtulungan ng gobyerno sa gagawing investigasyon ng International Criminal Court sa giyera kontra droga ng nagdaang administrasyon. Malinaw naman anilang gumagana ang justice system ng Pilipinas kaya hindi dapat pinaghihimasukan. Nakatutok si Sergio Castillo.
Hindi susuportahan ng Marcos administration ang investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit yan ng Solicitor General na naging Secretary of Justice sa Administrasyong Duterte.
Huwag siyang mag-expect ng uh, cooperation, uh, direct and actual cooperation from the government because the Republic of the Philippines has maintained its question of jurisdiction.
Dati nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na wala nang rason para makipag-ugnayan pa ang pamahalaan sa I C C matapos itong ibasura ang
Actually, sinabi na nga nila na ito noon. Ewan ko dito kay Boying eh. Si Boying lang naman yung nag-welcome niyan usapin na yan ulit eh. Diba, may balita na nakaraan na parang pag-aaralan daw ng D O J whether yung uh, position ng uh, Kamara na papasukin yung I C C for to probe dito sa war on drugs, eh pwede. Samantalang sinabi na ng presidente, ayaw niya na. Sinabi na ng Solicitor General noon, ah, hindi, hindi huubra. Sinabi na ng mga senador natin, hindi ubra. Sinabi na rin yata ng ilang mga congressman na hindi pa pwede dahil okay naman tayo sa Pilipinas. D O J secretary natin parang ewan.
petisyon para itigil muna ang investigasyon sa war on drugs. Sabi ni Guevarra, malinaw na gumagana ang justice system ng Pilipinas kaya hindi dapat manghimasok ang I C C.
True, nakalaya nga si Leila de Lima eh. May subpoena nga si P R D sa kasong walang kwenta ni France Castro eh. Ibig sabihin, gumagana ang justice system sa Pilipinas. So, para saan yung I C C? Lagi natin tong sinasabi, halos paulit-ulit na natin sinasabi, pero hindi ko alam kung hindi lang nila maintindihan or ayaw nila talagang intindihin. Kasi naman ang aga-aga politika, magtrabaho na lang tayo. Trabaho na lang, trabaho.
Parang sinasampal tayo niyan. It's an admission when somebody says that the I C C should take over the investigation. That is also an indirect way of saying na ang ating legal and judicial system is not effective.
Ma, palakpakan. Ganyan ang mga galing na mga tagapagtanggol ng Pilipinas. Maaring sa politika, dito sa loob ng bansa natin, magkakaaway tayo. Pero dapat magkakaisa tayo. Dilaw, Pula, Duterte, Marcos, Aquino, supporters. Pag merong ibang lahi na papasok dapat sa bayan natin para kontrolin tayo, dapat lahat tayo hindi pumapayag.
Maaaring meron tayong uh, political uh, uh, differences dito sa Pilipinas. Maaaring marami tayong mga ideologies na hindi tugma. Pero sa tuwing may papasok na ibang lahi, ibang uh, entity dito sa ating bayan para kontrolin tayo at uh, utusan tayo sa ating uh, local affairs, dapat hindi tayo pumapayag. Huwag tayong papayag. So I'm calling on in ano on all Filipinos. Pula, dilaw, green, blue, girl, boy, bakla, tomboy. Huwag tayong papayag na merong mag-uutos sa atin. Kaya nga tayo'y uh, Republic of the Philippines. Tayo'y uh, independenteng bansa. Sinakop na tayo ng uh, tatlong mananakop sa loob ng halos uh, apat na daan na taon. Eh baka naman pwede, uh, ngayong meron na tayong uh, lagpas na sa sentenaryong uh, demokrasya at uh, independensya, baka naman pwede. Tayo na, sagot na natin yung mga sarili natin. Walang may tutulong sa atin ng mga yan.
Nasa Senado kanina si Guevarra para sa pagdinig tungkol sa twenty twenty-four proposed budget ng kanyang opisina. Ayon kay Guevarra, kahit hindi makipagtulungan ang gobyerno sa I C C, karapatan pa rin ng bawat Pilipino na makipag-ugnayan sa International Court. Sabi kasi ni dating Senador Leila de Lima na pansamantalang nakalaya dahil sa piyansa, handa siyang tumulong sa I C C para imbestigahan si dating Pangulong Duterte.
Senator De Lima uh, is now a private individual, and nothing prevents any private person to assist the I C C. That's her uh, privilege if she wants to help.
Para sa G
Ayun, sa bagay, i-assist lang naman niya. Siguro baka taga, taga-timpla siya ng kape, tiga-masahe, tiga-luto ng saging, banana cue, ganyan. Tiga-gawa ng banana split. O, tutulungan lang niya. Eh, wala naman siyang impluwensya sa Pilipinas. Una sa lahat, she's a private person. So, okay lang. Magbigay siya ng kung ano-ano mang mga false information sa I C C. It doesn't matter. So long as the government, uh, the whole government doesn't want uh, I C C to meddle with our local uh, issues. So napakahusay nitong sinabi ni ano na to, Solgen. Feeling, feeling kasi ni Leila de Lima, kakalaya lang niya, feeling niya senador pa rin siya eh. Feeling yata niya D O J secretary pa rin siya eh. O, hindi niya namamalayan, wala na siya sa gobyerno. Natalo po kayo, kumandidato kayo nung nakaraan eh. Kung talagang totoong maraming naaawa sa inyo, di sana nanalo kayo. Kung totoong maraming naniniwala sa inyo na hindi kayo guilty, di sana nanalo ka noong twenty twenty-two elections, tumakbo ka, di ba?
Oh, but anyways, good job, uh, Menardo Guevarra. Napakahusay ng iyong uh, paliwanag din, and hopefully uh, si ano si Secretary Remulla hindi na siya hindi na siya sana no. Hindi na sana si uh, Boying Remulla makipag uh, alam mo 'yon, makipagpatigasan pa. Huwag ka na kasi masyadong pikon, Boying. Oo, minsan makinig ka rin kasi sa sinasabi sa'yo. Oh, hindi na porket nasabihan ka ni P R D kasi noon na uh, tungkol sa ka- kasong gusto mong isampa sa Banateros. Hindi naman ibig sabihin nun ni sinabihan ka na nga niya na you are my friend but this is just my advice. Kasi masyadong pikon. Hindi na kayo tatagal sa mundo dahil sa edad ninyo tsaka sa mga sakit ninyo eh. Napaka balat sibuyas nyo pa. Oh, ito naman, no, pag-usapan naman natin yung uh, balita rin ng banat daw ni P R R D, banat ni Duterte sa ano kay uh, Romualdez na nakikipagsabwatan daw siya sa ano sa mga komunista. O, ano ba yung sinabi ni P R D rito? Pasok.
Binanatan ni Pangulong Rodrigo Duterte si House Speaker Martin Romualdez. Nakikipagsabwatan daw ito sa mga komunista para umano sa pagkandidato nito sa pagkapresidente. Sagot naman ni Romualdez, isantabi muna ang anyay chismis na yan. Nakatuon daw siya sa kanyang trabaho bilang Speaker ng Kamara. Iyan naman ang tinutukan ni Salima Refran.
Ang mensahe ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso dahil umano sa pakikipag-alyansa ng liderato nito sa tinawag niyang mga komunista.
Bantayan ninyo ang military pati pulis. Kayo
The way, yung sinasa- yung sinasabi niyo na I C C, sa totoo lang, dapat nga ang unang imbestigahan ng I C C ay yung uh, uh, war against uh, human, uh, hindi pala, crime against humanity. Oh, yung uh, crime ng uh, N P A against humanity, sa mga sundalo natin na pinagpapatay nila, yung mga nilibing nila ng mga ka, mga kabaro nila, ng mga sila nag-recruit, sila din ang pumatay. O tapos yung mga sinusunog nila ng mga ano, sinusunog nila ng mga uh, tawag diyan, ng mga uh, equipment at saka terorista na yung mga yan eh. Yan ang dapat na iniimbestigahan ng uh, I C C, hindi yung war on drugs. Diyos ko naman. Bilangin nyo gano'n na karami namatay sa war on drugs versus sa dami nung namatay dyan sa laban natin sa mga N P A na yan. Okay, diretso natin, diretso natin to.
nakapagkonsabo dyan sa Congress. Hindi ko kayo tinatakot.
Pero bantayan ninyo ang military pati pulis. Ilan ang namatay na pinatay ninyo, pulis pati military.
Sa insurgency.
Pahaging pa ni Duterte, ang pakikipag-alyansa raw ni Romualdez ay para sa pagtakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight.
Yung mga gustong ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. Mag-experiment tayo.
Mm.
Ako, ako, sabihin ko sa iyo, bumoto kayo. Ikaw, Romualdez, wag ka na, ako na magkampanya sa iyo ngayon na. So, ang presidente, I'm not worried. You know why? Diyan yung military.
Mm.
Ito, ito yung P M A. Uh, mga ano lang yan, makalita lang yan. Kung nagat-, nagatingin niya ng kung saan papunta ang bayan natin.
Kinuha ng mga mamamahayag ang reaksyon dito ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior sa pagharap nito sa Senado kanina. Pero ang sinabi lamang niya,
Pwedeng kuwan, alamin ko lang muna yung what particular details or particular, particular role ng P N P na nababanggit kasi mahirap baka, baka
Yan ang magaling na P N P chief. Mahusay itong uh, sagot mo rito kasi kung hindi ka sigurado, huwag kang sasagot. Hindi ako sigurado, hindi ko kasi napanood eh. O eh, ayoko mag-comment dun sa isang bagay na hindi ako sigurado. Pasensya na ha. Napakahusay mo rito, Acorda ha. Pero kasi kung si Boying yan, kung si Boying ang tinanong mo dyan, putya, sasagot yan. Kahit hindi niya alam, sasagot yan. Kahit sablay, sasagot yan. Oh, mahusay ka dito ha, uh, Chief Acorda. Sabi niya, hindi ko alam eh kung ano yung sinasabi niya eh. Kasi alam mo, feeling ko narinig ni ano eh, narinig ni Acorda yun eh. Kasi ang pagkakasabi ni P R D S, bantayan ninyo yung mga pulis tsaka mga sundalo, masasakit ang loob ng mga yan. Bakit? Kasi maraming namatay na mga kabaro nila eh dahil sa laban natin sa mga N P A. Tapos ngayon, kakampi niyo yung mga pinuno nila. Si Acorda ayaw lang nitong magsalita, syempre, dahil alam nyo naman kung sino ang uh, kinakalaban ni P R D eh. Mga nasa posisyon. Kasi si P R D is not in the government and si Acorda is working for the government. Alam naman ni Acorda siguro na si P R D is uh, pinatatamaan niya yung current na government. So, he's not at liberty to uh, answer this kasi mapapasama lang siya. Kaya very good ka. Mahusay ka, pero sure ako, al- narinig nito at alam nito ni Sir yung sinabi. At totoo, na, uh, feeling ko, totoo yung uh, sinasabi ni P R D na naramdaman din ito ni Sir yun. Bibigyan ko kayo ng isang example. twenty twenty-two, kinakampanya ko si P R D dun sa kaibigan kong pulis na taga, I think, uh, somewhere in Visayas. Oo, sabi ko sa kanya, bro, sinong presidente mo? Sabi niya, ano, uh, hindi ko alam, mamili na lang siguro ako kay Lacson o kaya kay ano, kay uh, Uh, kay basta bahala na si Grace Poe, ay hindi pala si Lacson. Eh Grace Poe o kaya kay ano kay uh, ayaw naman daw niya si Mar Roxas kasi dilawan eh. O kay basta kay Binay siguro, basta mag-iisip na lang daw siya kung sino. Sabi ko, ba't ayaw mo si Duterte? Ayaw niya, nagalit siya. Sabi niya, ayoko. Ayaw ko kay Duterte, eh pro-communist yun eh, pro-N P A yun. Sabi niya, pag nanalo daw siya, eh, ka, ano eh, kakausapin niya yung N P A. Tapos sa uh, ano, gagawin niya silang parte ng gobyerno, kakausapin niya yung mga N P A para maging uh, parte ng gobyerno. Di ba yun ang sinabi ni P R D? P N P tong kaibigan ko ah. Hindi to sundalo ah, P N P. Ibig sabihin, hindi naman siya talaga yung direktang nakikipaglaban uh, sa mga N P A na yan. Pero bilang isang pulis, sinabi niya na ayaw ko kay Duterte kasi si Duterte pro-communist. And that was twenty twenty, ay twenty sixteen. Yun yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi ni P R D. And this person, alam mo ba yung kaibigan ko na to? Pucha niya, pinatato pa yung mukha ni P R R D. Eh, ibig ko sabihin, ah, uh, ano, sabi niya, hindi ko binoto si P R D paring dada. Pero, pucha, ano, ang saya ko sa ginawa niya. Lumaki ang sweldo namin, tapos naging maayos, tumaas ang tingin sa amin. Kaya talagang nagsisi ako na hindi ko siya binoto. Kasi kaya lang niya hindi, sabi niya gusto ko si Duterte, kilala ko siya sa Davao eh. Ang ayaw ko lang yung sinabi niya na makikipagkasundo siya sa komunista kapag nanalo siya. Yun yun mga bossing, yung uh, sinasabi ni P R R D dito. Talagang first hand experience. Kasi literal, nung twenty sixteen, ikinakandidato ko talaga si P R D. Nag-gym kami, tapos tinatanong ko, sino presidente mo? Lahat ng tao sa gym, kinonvert ko na maging Duterte. Wala akong bayad, as in personal ko yun. Ginawa ko yun para sa sarili ko dahil gusto ko talaga si Duterte manalo nun eh. Ang lapit pa sa bahay namin yung headquarters ni Duterte. Diyos ko, humihingi ako ng maraming baller I D na Duterte. Tapos namimigay ako eh sa opisina namin. Lahat naka-baller I D ni P R R D. Ganun, katindi. Oh, kaya sana naiintindihan nyo yung uh, at saka ako naiintindihan ko kung bakit hindi sumagot si Acorda rito. Playing safe talaga si Acorda, which is the best thing. Sabi nga nila, if you are part of a government, wag mong wag mong ano, wag mong sirain yung gobyerno na dapat pinaglilingkuran mo.
Baka magkamali ako ng sagot po dyan.
Si
Ganda, di ba? Ayokong magsumagot kasi hindi ko alam yung ano eh, yung lalim nung uh, ibig niyang sabihin. So baka magkamali ako. Palakpakan. Ang galing, Acorda, idol na kita. Go, gusto na kita. Ang husay, ang husay. Kasi marami mga tao na mahilig sa media na bida-bida, may mga tao na, alam mo yun, trabaho lang.
And this time, talaga si Acorda, natuwa ako sa kanyang reaction dyan. Kung si Boying yan, ang haba na niyan.
Romualdez, sinabing bilang speaker, prioridad daw niyang itaguyod ang pagkakaisa at pagtutulungan sa lahat ng grupo sa politika. Isantabi daw muna ang mga chismis at espekulasyon tungkol sa eleksyon at ituon ang pansin sa kung ano ang magagawa para sa pag-unlad ng bayan at pagsulong ng kapakanan ng mga Pilipino. Tungkol naman daw sa kanyang political aspirations, buo niyang pinanindigan ang kanyang papel bilang speaker. Ang kanyang focus daw ay ang kanyang kasalukuyang mga responsibilidad at hindi ang mga posibilidad sa mga eleksyon sa hinaharap. Hinihingan
Ayun, palakpakan. So, sana nga. Sana nga, Congressman Martin, eh, totoo yung sinasabi mo. O, medyo maganda naman yung sinabi niya na let's just not listen to the rumors na ganito, ganyan, yung aking political aspirations. Oh, let's just, ano, let's just focus on uh, yung current na problema natin. Uh, I'm the Speaker of the House, so inaayos ko yung House. Oh, so yung uh, malayo pa naman yung twenty twenty-eight, parang ganun yung sinasabi dito ni ano eh ni Speaker of the House. Sana totoo. O kasi kung totoo yung sinasabi niya na yan, abay di maganda. Yun nga yung sinasabi ni P R D na nakaraan, di ba? Tinanong siya. O P R D, sabi ni Romualdez, bla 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 bla. Anong sagot ni P R D? Ah talaga, eh kung totoo yung sinasabi niya, eh di maganda. Oo, kaya lang, yun nga lang ang problema. Sana yung sinasabi at saka yung ginagawa parehas. But anyways, um, the damage has been done and uh, siguro kaya pa namang i-repair. Uh, Speaker of the House, if you can still repair your relationship with Inday Sara, with uh, Duterte, with the P R D, if you can, ano, if you can still, uh, kasi na, sumubok na kayo eh, and nakita nyo yung, uh, alam mo yon, yung depensa ng taong bayan sa mga Duterte. Talaga namang mahal na mahal ng mga Pilipino yan eh. Nasubukan nyo naman na siguro kung gaano sila kamahal ng mga Pilipino. O baka sakali eh, wag nyo nang ituloy yung inyong mga balak and uh, siguro magtulungan na lang kayo. Duterte, Marcos, Romualdez, magtulungan na lang kayo para sa ikauunlad ng bayan natin. Masyado na tayong maraming pinagdaan ng uh, ano, pagkawasak. Baka naman. Baka naman eh, may mga nalalabi pa naman kayong uh, taon sa inyong termino ngayon eh, baka naman pe pwede. Prioritize nyo naman yung mga Pilipino.
pa namin ng pahayag ang A F P. Sa subpoena naman para sagutin ang reklamong grave threats na inihain laban sa kanya sa Quezon City Prosecutor's Office, sabi ni Duterte, magpapakulong na lang siya dahil ino-oppress siya umano ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang nagsampa ng reklamo. Ayon
Oh, bakit hindi ipinlay ng G M A seven yung eksaktong manner ni P R D nung sinabi niya yun? Kasi yung mga hindi nakapanood, will think na nagdadrama si P R D. Pero yung tayo na mga nakapanood, alam natin na sarcasm yun. O hindi pinlay ng G M A seven yung eksaktong sinabi niya dun sa video kasi mabibisto sila na binibait nila itong si France Castro. Oh, mabibisto sila doon sa kanilang propaganda kasi nga parang uh, lumalabas si ano eh. <laughs> Si P R D ang uh, siga rito eh, hindi sila eh. Oh, dito mo makikita yung difference ng pagre-report.
Ito naman sa Makabayan Bloc na kinabibilangan ni Castro, imbis raw sagutin ni Duterte ang reklamo, ay nagbato pa ito ng panibagong banta. Pinag-aaralan daw ito ng legal team ng Makabayan Bloc.
Ta, sa totoo lang eh. Yun yung sinasabi niya eh. Kasi <laughs> sinabi niya talaga loko-loko to si P R D kasi. Kinat na lang nila eh. Ang sabi niya was, uh, magpakulong na lang ako. Magpakulong ako tapos kasi inoppress man niya ako. Eh kaya lang pagkalaya ko, eh, talagang papatayin ko na siya. Pagkalaya ko, papatayin ko na siya. Diyos ko po. Although, although sinabi niya yung pabiro, kasi pabiro nga lang din yung ano niya eh. Yung uh, sinabi niya na magpapakulong eh.